Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagkaroon ng matinding reaksyon mula sa ilang netizens kaugnay sa inihahandang Hero's Welcome para kay Carlos Yulo, ang two-time Olympic gold medalist. Ayon sa mga kritiko, hindi raw nararapat na bigyan ng ganitong uri ng parangal ang isang tao na umano'y walang pagpapahalaga sa sariling pamilya, lalo na sa kanyang ina. Isa sa mga netizens ang nagsabi, "Pag nakita ko yang si Carlos sa parada niya dito sa Maynila, babatuhin ko siya para maramdaman niya ang sakit na ginawa niya sa pamilya niya." Dagdag pa ng iba, "May hero bang inalipusta ang nanay na nagtaguyod sa kanya?" Para sa ilang netizens, ang Hero's Welcome ay para lamang sa mga taong may mabuting kalooban at respeto, lalo na sa kanilang sariling ina. Dahil dito, marami ang naghayag ng kanilang pagtutol sa pagbibigay parangal kay Yulo sa kabila ng kanyang mga tagumpay sa larangan ng sports. Habang ang iba ay nananatiling tahimik, ang mga pagtutol na ito ay patuloy na lumalakas at nagiging usap-usapan sa social media. Hindi pa malinaw kung paano tutugon si Yulo o ang mga opisyal ng Maynila sa mga hinaing ng publiko, ngunit tiyak na ang isyong ito ay mananatiling mainit na paksa sa mga darating na araw.